Kikilaw kami ng isdang tanigi.
Saka tinausihan.
Ah, at tinausihan. Yung laman, gagawin namin kilaw, kinilaw.
Gagawin tang kinilaw.
Ito lang guys ang gagawin.
Hmm.
Yan. Yung laman, hiwalay sa may tinik. At yung may tinik ang gagawin tinausihan. At ito naman yung kinilaw. Yan. Titignan nyo.
Hmm.
Yan.
Hmm. Ayun na yan. Hmm.
Ganyan lang po. Ito yung kinilaw. Ito po yung gagawin kinilaw.
Hmm. Yun, tinausihan na yan.
Yan. Kinilaw na tanigi. At yun po ay tinausihan. Yan. Yan, simple lang po. Laman lang po ang pipiliin. Mamaya po ay tuturo ko ang sangkap sa kinilaw. Kung anong hiwa ng luya, ganoon din po ang hiwa ng sibuyas.
Sibuyas.
At yan. Ito yung mga gagamitin natin.
Saka ko ilalagay dyan, oh.
May kalamansi, siling labuyo, ah, siling haba, luya, sibuyas, at
Suka. Gawin ko muna natin.
at yung kinilaw na isda at suka.
Yung suka, panghugas lang yun, oh.
Okay.
Yung suka po, panghugas lang yan.
Hmm.
Hmm.
Yan, ganito lang din po ang hiwa. Yan. Hmm. Yan, simple lang. Kinilaw na tinigi na.
Hmm.
Ayan po. Simple lang gawin. Kalamansi, iwain, pigain. Ganito pa lang po magkilaw ng isda. Isdang tanigi.
Mamahalin pa naman na isda yan.
Hmm, mamahalin ba ito?
Hmm. Ano yan? Of course. Tanigi.
Ayan. Itong gagawin namin ay hindi magdad, nagdad, magdadaan sa apoy.
Yung kinilaw, yung kinilaw lang.
Yung kinilaw lang. Hilaw, kaya kinilaw.
Hmm.
Yan, ito na po. Sisimula na.
Hmm.
Ayan, unang gawin. Lagay ng suka.
Maghugas ng kamay
Ayan.
at lamas-lamasin.
Go. Ayan po ang gagawin. Ayan. Ginuma-guma na. Kinamay-kamay na.
Pero malinis man po ang kamay.
Hmm.
Tapos salain. Ayan. Pipigain ba yan? Ano po? Hmm.
Another, tiga.
Mm-hmm. Hinugasan sa suka.
Dalawang hugas.
Dalawang hugas suka.
Hmm.
Ayan. Dalawang beses hinugasan sa suka. Mm-hmm. Up. Ayan.
Sabay.
Hmm.
Ano ba yun?
Lagyan konting bitsin. Konting asin. Ayan. Ayan ang luya. Ayan na po. Mm-hmm. Pinaghalo-halo ng sarap at anghang.
Kutsarain.
Ayan. Sasaid, saidin mo ba to? Ayan, ayan na po. Ayan. Kung dyan mo na kukutsarain. Hindi mo na siya kakamayin. Ayan. Mm-hmm. Ups, next. Ayan na po yung lalagay ang pinigang kalamansi.
Huwag mo ubos, baka umasim.
Ayan.
Hmm. Hmm.
Ayan, okay na ba?
Hmm. Ano?
Yun na yun, tapos na yun. Ganito lang pala kasimple guys.
Hmm.
Pinagmix na. Piniga sa suka, nilagyan ng sangkap, ito na.
Hmm. Hmm. Ano?
Kinilaw na tinigi, tanigi.
Hmm. Ayan.
Ito na yan.